Magandang hapon po.
Magandang hapon din po sa ating mga kaibigan.
Mm.
Mayong hapon sa atong mga kaigsuonan sa Visayas at Mindanao. Uh, Erev tov sa ating mga kaibigang mga Israelita, uh, salam alaikum no, sa mga Muslim. Uh, <laughs> magandang hapon sa inyo tiga po, sa mga taga Bicol, uh, sa mga ano naman Japanese people ay arigato, no? At uh, sa ating mga kaibigang mga uh, Koreano ay uh, uh, annyeonghaseyo, <laughs> di ba?
Ano sa'yo? At siyempre, I would like to greet uh, a pleasant good afternoon to all English people.
Uh,
Yan, that's it.
yeah, very good.
O, si Kuya Mario naman, si Brother Mario Lagurin ay ma ah, Lagurin.
Uh,
Brother Mario Borlado ay babati sa salitang Ilonggo.
ma oo.
Mayong aga, ah, mayong hapon po.
Ayan.
<laughs> Tumayo pa si Kuya Mario, di ba?
<laughs> Okay, ang galing.
O yan, tumayo. Magaling si Kuya Mario. Tumayo pa talaga, bigay galang, ano, Kuya Mario.
Mm.
Malaki na ang sasahurin ni Kuya Mario.
Oo naman.
Di ba? Kasi tumatayo pag ano.
<laughs> Oo, talaga naman.
Di ba? Mm-mm. Mm-mm. So, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa demandahan.
Demandahan. O, sige.
Oo. <laughs> Tama.
Ba, madagdagan mo yung ating kaalaman dyan.
<laughs> Kuya Mario, napatawa nung sinabing demandahan.
Mm.
Bakit? Bakit ka natawa sa demandahan, Kuya Mario? Ha?
Ah.
Bakit ka natawa pag demandahan?
Ito demandahan. May kung ka dyan, may pound.
Ah, may pound.
Oo.
Oo.
Kasi kung wala ka demand, kung wala ka demanda, hindi wala ka tira.
Ah, walang pera.
Oo.
Oh, marunong si ano eh.
Mm.
Eh, meron akong dinimanda ang ibinayad sa akin, sa kalating sakong bigas.
Ay.
<laughs>
Para huwag lang siyang idemanda sa piskal.
Ganun ba yun?
Oo.
Ah.
Tapos nung nabayaran na po ako ng bigas, dahil hindi ko na siya file, hindi ko na siya filean, eh, sabi sa akin, hindi ka ba nakonsensya ang kinakain mo bigas ay galing sa demanda?
Uh, oh.
<laughs> Ano, ano, ano masasabi mo doon, Pastor?
<laughs> Ha? Ay, hindi man maganda yun. Kasi ang sabi ng Bible, pag binigay ng kaliwa mong kamay, huwag mo ipaalam sa kanan. O kanan man ang nagbigay, huwag mo ipaalam sa kabila.
Kita mo, kita mo naman yan, no?
Kaliwa.
Kita mo, ang sabi sa akin, hindi ka ba nakonsensya niya ang bigas na kinakain mo
O, di ba?
Demandahan.
ay galing sa demanda? O, tinan mo, eh, may turo pala na kung anong ibinigay sa kamay na kanan, huwag ipaalam sa kaliwa.
Oo naman.
Ito, walang alam nga talaga yung matandang yun eh, no?
Eh, kaya nga, dapat nating pagsabihan para malaman niya.
At saka, alam mo, merong kurso ng Ebelo.
Oo. Mm.
Ang daming nagkumukuha ng lawyer.
Opo.
Ngayon, binabayaran.
ng ano, eh, hindi ba daw nakonsensya yon ang pagkain nila ay galing sa demanda?
Oo. <laughs>
Huwag kang magtatakip, Pastor. Huwag kang magtatakip ng hindi naman nakikita yan. Layo yan, eh, oh.
Eh, eh, ako okay lang. Kasi ganito yun eh. Ah, hindi na dapat sabihin yung mga salitang walang kabuluhan.
Ay, ang galing mo magsalita, Pastor.
Oo, yan. Salamat naman sa Diyos.
Oh, salamat sa Diyos.
Palakpakan ng Panginoon.
Oo.
Kaibigan.
Walang kabuluhan ang sinasabi mo.
Oo. Mm.
Nandito tayo sa lupa, wala pa tayo sa langit, kaya talagang may demandahan.
Oo naman.
Mm-mm.
Kaya kung kinakailangan talagang idemanda, bakit hindi?
Oo.
Eh, ano yun? Responsibility? Ah, command responsibility? O merong tawag nun eh.
Obligation.
Obligation.
Oo.
Oo.
And yung civil yun, yung pag naniningil, di ba?
Oo. Oo.
Demandahan. Ngayon, inaantay natin si Jerry. Hindi pa dumarating kasi nga may demanda yung aayusin daw yung ginawa kong affidavit.
Mm. Mm.
Ang nakalagay doon sa affidavit niya ay uh, kung daw alisin daw yung pangalan niya na hindi isasali sa demanda, willing naman daw siyang umalis sa lugar.
Mm.
Sabi naman nung attorney, <laughs> sabi ng attorney sa kanya, <laughs> huwag kang umalis dyan.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, eh, dahil nga siya yung lalaban.
Oo.
Kasi ang nanay niya dapat ang lalaban dahil siya may hawak ng dokumento.
Ganun ba yun?
Oo, ang nanay ang may hawak ng dokumento, pero si Jerry, na minsan nakaharap mo dito, eh, siya yung nakatira.
Mm.
So, siya yung makipaglaban in behalf of his mother.
Ano? Oo.
Di ba?
Kumusta na siya?
Eh, hindi nga dumaring, dumarating. Kaya yun ang pinag-uusapan natin ngayon sa sa demandahan. Pero nat natawa naman si Kuya Mario nung sinabi ko ang pag-uusapan natin ay demandahan.
Natawa siya.
Oh, natawa siya dahil nga ang kapitbahay niya si Normita Icasiano. Di ba?
Eh bakit naman kaya natawa siya?
Eh, siyempre, oh, huwag ka na sumilip, Kuya Mario.
<laughs>
Makikita ka sa kamera. Mm-hmm. <laughs> Si Normita Icasiano na aking dinimanda four hundred thirty thousand damages.
Mhm.
Di ba? one hundred thirty thousand damages. Pero ayaw magbayad eh.
Ayaw magbayad.
Eh, anong gagawin? Eh, sasabi ng mga taga dating daan, ipasa Diyos na lang para daw hindi mabigat yung aking dinadalang problema.
Mm. Mhm.
Oo. Tapos kay Russell Tomlod, na-award siya ng two hundred fifty thousand. Kaibigan naman ni Mario Leon, two hundred fifty thousand.
Mm.
Hindi ka na nagkabigyan.
Uh, ang kalahati noon is one hundred twenty-five thousand. Hindi ako binigyan.
Mm.
Anong nangyari? Nasaan siya ngayon, Kuya Mario?
Ha?
Sa Mindanao na ata.
Sa Mindanao na. Oh, matalino si Kuya Mario, nasa Mindanao na kasi nag-army na. Ano, Kuya Mario?
Mm.
Ngayon, si Delia Racaña naman, nag, naghabla din ako, may hawak ng kaso noon, nanalo ng one hundred forty-five thousand, eh kaso namatay sa COVID.
Mm. Mm.
Pan, tubig.
Na COVID ano, namatay ano, kaya eh ang, ang asawa niya, hindi sila kasal, kaya walang karapatan. Eh meron siyang original na asawa, hindi ko alam kung kinuha na niya yung pera.
Mm.
Na sila, sila na lang nagkakasundo. Malalaman ko yan. Malalaman ko yan eh, kung pinaprocess ninyo yung claim ni Delia Racaña, eh ibig sabihin, eh, anong wala pa?
Wala pa.
Yung asawa niya na sa Bicol, yung hindi yung asawa niya si Tinio, si sino yon?
Asawa niya, sabi ko, si, si, si,
Sino ang asawa niya? Yung lalaki na pangalawang asawa?
yung, sino ba yun?
Nakalimutan mo ano? Matanda ka na rin pala eh.
Hindi. Eh,
Yung Delia na pinupuntahan mo doon, brother, na nagkita tayo doon?
Hindi, yung ampon ni ano, ni Jing.
Ah, iba, oo. Yun na. Yun nga. Oo.
Ito, pastor ah.
So, minsan nga, meron nga, nakita rin kami doon dahil, ano nga ba yung dahilan?
Makalimutin ka ah. Yung, yung doon nakatira, doon nakatira kay Jing de, de la Peña na ano.
Oo. Mm-hmm.
Eh kaso nagkagalit-galit sila dahil nga hindi na ano. Eh minsan kung may time ka, eh punta mo doon at tanungin mo kung ano nangyari doon sa claim ni Delia Racaña kasi ay, may alam yun si ano, si Artemio, si Artemio Burgos.
Sino bang namatay doon? Ah, si Burgos, si Artemio Burgos, na may alam.
Okay, anyway. So yun po mga, at meron naman akong demanda sa Makati na hindi nagbayad ng suka.
Mm.
Hindi ko alam kung patay na.
Mm-hmm. Suka.
Oo, nung ako yung gumagawa ng suka.
Ah, ganun ba? Malaking halaga pala yun.
Mm, umabot siya ng ten thousand.
Mag... Ah, ganun ba yun?
Siyempre, kapag dinimanda mo, mayroong tubo na yon, di ba? Kasi sa uh, abala.
Oo, ganun pala yun. Mm, sa bala.
Oo, sa abala, yun po.
Parang,
At um, hindi ko na rin nasingil yon dahil sa
ano naging kaso nun? Estapa?
estafa.
Parang ganun.
Oo.
Mm.
O kung kasong estafa naman, si Missus Laya. Yung dito sa kapitbahay ko, si Missus Laya na membro ng dating daan.
Mm. Oo. Estapa rin.
Ang estafa din yon, saka grave threat.
Mm. Mm.
Trespassing and grave threat. Eh, Hindi nagpapakita sa barangay. O, nagpakita sa barangay pero nung pangatlong hearing hindi na nagpakita.
Matindi yun. Mm.
Tapos sa uh, mediation ng Department of Justice, ang hawak ay ang P A O, ay hindi rin nagpakita.
Mm-hmm.
So, I have two options. It's either dadalhin ko sa korte o ang Diyos na lang ang bahala.
Mm.
Pero napaka, napakabigat naman yun kung ang Diyos na ang bahala.
Oh. Mm, totoo yun. Mabigat yun.
Mabigat yun.
Mm.
Huhusgahan siya.
Oo, delikado yun.
Oh, magbanggit ka na. Anong delikado pinagsasabi mo dyan?
Pag sinabi mo ang Diyos na bahala, ang buhay niya, eh, talagang mapapahamak yun kasi narinig ng Diyos yun eh. Mapapahamak siya dahil hindi siya nakipagkasundo. Di ba sabi ng Bible, kapag meron kang hindi ka aya o kagustuhan o hindi hindi kayo magkakasundo, kasunduin mo siya, sikapin mo magkasundo bago ka dalhin doon sa hukuman. Eh, meron pa naman final judgment na hinanda ang Diyos doon. Pag hindi tayo nagbago, eh, pag final yun eh, final na. Parang Supreme Court dito sa lupa, finality.
Hindi, mabuti pa nga ang Supreme Court. Pag Supreme Court, pwede ka pang humingi ng tawad.
Ah, pwede pa ba?
Pwede. Kaya nga nakakalabas ka pag nakakulong.
Ah, ganun ba yun?
Eh sa Diyos, hindi na.
Ah, wala na talaga pagka final na.
Kaya nga, sabi ko, mabigat naman yung sinasabi ng kapatiran na ipasa Diyos na lang.
Oo.
Hindi ganon. Hindi nyo ba alam kung pag ang Diyos na ang magdidesisyon?
Delikado. Delikado talaga.
Wala nang kapatawaran yon.
Oo.
Kasi ibinigay mo na sa Diyos eh.
Mm.
Na ang, eh, ibigay mo na lang sa Diyos, sa Diyos na lang bahala. Hindi, hindi mo ba alam na mabigat yun?
Ayun. Marami kasing di nila alam, no?
Bigyan na lang natin ng example. Yung mayaman, yung mayaman na kumakain na ang mumho, yung natirang pagkain, yun ang kinakain ng isang mahirap.
Oo, si Lazaro.
Kuya Mario?
Mm. Si Lazaro.
Oh, si Lazaro?
Mm.
Oh, ano lang yun, pagkain lang, tira-tira lang.
Tsaka yung mayaman.
Kita mo, napunta sa impyerno.
Napunta sa impyerno, oo, totoo yun. Sa Hades na pagdurusa.
Ano ba, ano ba lang pinagsa? Mali man yung turo na yun.
Mm.
Mali yun.
Mm.
Mali yun na ipasa Diyos na lang. Napakabigat, napakabigat na ang anumang problema, ipasa Diyos na lang.
Delikado yun.
Delikado yun pag ang Diyos na ang maghuhusga.
Nako. Di nila naintindihan pala yung mga kanilang sinasabi, no?
Mabigat sa akin yun na ang sasabihin, ipasa Diyos.
Mas matindi yun.
Mas matindi ang Diyos, hindi ka napatatawarin.
Oo, kasi isipin mo yun.
Huh. Kung may final decision dito sa Supreme Court, sa Diyos ba kaya? Mayroon pang ulitin pa ba yan? Pag nag-final na rin siya doon? Hindi na.
Hindi na.
Oo. Alam mo, kaya tinuturo natin yung tinatawag na rapture. Alam mo yung mga mararapture, mga kaibigan, First Thessalonians chapter four, verse sixteen to seventeen, yun lang mga manampalataya na talagang one hundred percent makakasama sa rapture. Ang sampul ng rapture, si, Eli, si Propeta Elijah, hindi dumadaan ng kamatayan. Dinadala at sinusundo siya ng karwahe na ginto. Ah, yung mga maligamgam ang kanilang katayuan sa buhay, sila po yung masalang doon sa pupugutan sila ng ulo kung di sila magpatatak. Dahil balang araw, wala na po silang mabibili kapag hindi sila magpatatak. Ang magpatatak naman ay alipin na ng dyablo. Kaya, yun. Yun ba yung ibig sabihin ng ipasa Diyos na lang natin o ipasa dyablo? Alin bang tama doon? Ipasa Diyos, ipasa dyablo?
Hindi ko maunawaan na bawat ang tao nagkamali, ipasa Diyos.
Oo.
Kasi dito kasi sa lupa, mayroong korte. Eh, hindi naman sila si God.
Oo. Kaya nga.
Ngayon, pag nagkasala, pa- pasok sa kulungan, tapos pagkatapos paglingkuran yung kasalanan, eh, makalabas ka na.
Ma- masintensya. Oo. Bayad na, bayad na.
Bayad na. Pero sa Diyos, hindi na.
Oo. Oo, wala nang labas-labas doon.
Wala na.
Pag naitakda ka, kagaya ng mayaman, napunta talaga sa Hades ng pagdurusa. Eh, kahit nakiusap ang mayaman kay Lazaro, ah, kay ah, Amang Abraham at kay Lazaro,
Dito ka, Kuya Mario. Mag, magbigay nga ako ng example at alam, alam mo yan, na yung isang mayaman na kumakain ng natira ay binigay doon sa mahirap.
mm, oo, oo nga, oo.
Hindi ba napunta sa impyerno? Ay pagkain lang yon. Pagkain lang yon na ibinigay sa mahirap. How much more nagkautang ka?
Actually, talagang sa tingin ko, nangalaglag kasi lang yon, hindi talaga binigay. Ganid talaga yung mayaman na yon. Parang ganun din ang katwiran ng mga may katwiran ganun. Ganid sila.
O kaya nga, kung ibinigay man, kung natira, hindi kasi masyadong elaborated, yung natira na iwan, kinain ng tao yun.
Hmm.
Hindi naman masama kumain ng tira ng pagkain. Hindi masama eh. Yung marami nga dyan kumakain na sa, sa basurahan ng mga tira-tira ng Jollibee.
Hmm.
Oh, eh, ang kaso nga, yung iba doon, ininisprehan pala ng bomba ng daga, kaya namatay yung mga anak niya.
Kaya nga, eh, oh, yun meron.
Oo. Eh, hindi masama yon, pero eh, Pero hinusgahan ng Diyos yun.
Mm.
Na bakit pinakain ng tira-tira yung mga natatapon? Ba't napunta sa impyerno?
Yun.
Yung pa kayang may utang na hindi ka nagbayad?
Ay, nako. Talagang matindi yun.
Sige nga, magsalita ka nga, pastor.
Ay, sigurado yun. Kung may final judgment dito, mayroon na, sa Diyos talaga, wala na, hindi na pwedeng ulitin. Dito, baka pwede pang pakiusapan yung judge. At kung yun nga, naipaliwanag naman ng ating kapatid kanina, kapag nasintensyahan ka, eh talagang pagkatapos ng sentensya mo,
Magserbisyo ng iyong kasalanan, lalabas ka.
makauwi ka, makalabas ka.
Pero sa Diyos,
Sa Diyos, pagka na final judgment na doon na sa Hades, sa Hades talaga. Ang Hades pa naman, ito over yan doon sa Lake of Fire sa English. Impyerno ang tawag noon. Sa ngayon, yung mga namatay na may panampalataya nasa paraiso. Turn over din yon doon pag nagsiksika na, kaya may bagong langit at bagong lupa na bababa. Kasi sa dami namang talaga ring maligtas. Hindi mabibilang sindami ng buhangin sa dagat at sindami ng bituin sa langit. Pero yung mga mapapahamak, mas marami doon. Kasi ang tao nga ngayon eh, nasa bilyon na. Bilyon-bilyon na. Eh, ang bilis yan. Ang bilis. Kasi nung araw, panahon ni Magsaysay, sixteen thousand, sixteen million lang. Ngayon, dito lang sa Pilipinas eh, ang botante lang dito, fifty-four million noong nakaraan. Eh, yung populasyon kaya, ilan na ba?
hindi ko na alam yung population.
Eh, mabilis, mabilis ang pagdami ng populasyon. Kaya pagdating ng araw na hindi na mabibilang, yun, darating na ang wakas. Mga kaibigan, magbagong buhay na tayo. Kailangan gawin natin talaga yung tama at yung mali, iwasan. Eh, paano tayo makaiwas?
Hmm.
May fruit of the Holy Spirit na nag-guide sa atin para layuan natin yung mga dapat layuan. O, di ba?
Opo. Hmm. Tama yun. At sa bagay, uh, no one is perfect, not even one. Bagamat ako'y nagsasabi ng paniningil at dinidemanda ko ang may utang, hindi lang naman membro ng dating daan, kung hindi, meron din mga Katolik, meron din mga Iglesia ni Cristo na akong dinidemanda.
Mm. Mm. Ah. Apo.
Uh, regardless of religion affiliation, talagang dinidemanda ko kapag may utang.
Mm. Oo.
Oh, ngayon, in my part, eh, meron din naman akong mali.
Mm.
Hmm.
Pero ang iba, yung ibang mali ko naman, yung ako lang nakakalamat ang Diyos.
Mm.
Di ba?
Mm.
Uh,
Hindi naman siguro nangahulugan na lahat ng pagkakamali ay maaari tayong idemanda. Depende na lang naman siguro yan sa halaga rin. At saka, siyempre, kung maliit lang naman ang halaga, eh, doon sa pag-file kasi ng demanda, malaki yun, di ba? Magkano na ba ang file ngayon?
ang
Filing fee?
hindi, sa documentation, sa Xerox, at saka abala, uh, kay Missus Laya, chinarge ko siya ng two million.
Oo. Mm-hmm. Oh, malaki na pala.
Mm. And that is negotiable.
Negotiable. Yun pala eh.
Pero, negotiable, pero mabawasan man two hundred, edi,
Sa tingin mo, makakabayad naman siya? Sa tingin mo? O, kasi maraming ari-arian.
at ganito yan.
Oo.
Kung noong araw, nagbayad siya, nag, kung nagbayad siya, nakakabayad kasi nagbenta siya ng lupa dito sa Kupang eh.
Ah, gano'n ba yun?
Pero talagang hindi siya nagbabayad.
Hmm.
Bininta niya yung lupa dyan sa likuran.
Hmm.
Dito.
Hmm.
Hindi man lang nag-isip magbayad.
Titulado ba yung pag, ano, lupa na yan?
Hindi. Rights nga eh.
Sila ba ang nagtanim dyan?
Bakit tanim?
Ng mga, may puno bang kahoy? O meron ba silang dinidevelop?
Hindi, yung lupa lang pinag-usapan na lang. Yung, yung lupa na lang.
Ah, ganun ba yun?
Eh, siguro may karapatan siya magbenta dahil nga rights yun.
Rights, oo.
Pero rights is not wrong.
Oo, eh.
Rights is wrong.
That's right.
<laughs>
Huwag yung maging wrong ang rights. Kasi rights talaga, di ba?
Oo. So, ay wala walang nag nag-a-action. Walang nag-a-action.
Hmm.
Baka ako pa yata mag-action niya na ano, uh, ano siya. Uh, uh,
Kasuhan ng ah,
ako yung magiging witness ng gobyerno na siya ay uh, professional squatter.
ayun, anti-squatting law, no?
Anti-squatting law.
Malaki ang halaga niyan. Kaya yung two million pala, eh, maaaring pag-iisipan niya yun. Na kaysa naman anti-squatting law ang, nako, ewan ko lang kung ano ang mangyayari niyan.
Ano masasabi mo, Kuya Mario?
Magbabagong buhay na.
Ha?
Ha?
Ano masasabi mo?
Ah,
Magbagong buhay siya.
yan! Oh, yan eh. Magbabagong buhay daw siya. Pareho kami ni Kuya, ah, ni Brother Mario. Hmm.
Ayan.
Magbabagong buhay na talaga.
Bagong buhay.
Hmm.
Kailan ka pa magbagong buhay pag ganyan na basag-basag na yung paa mo dahil yung barikos mo ay ano, nagsisabugan na. Hindi ka na makakalakad.
Habang may buhay daw, may pag-asa. O, di ba? May pag-asa naman. Kasi, pero kung wala ng buhay, wala na.
Alam mo, Mahirap magbintang.
Mm.
Pero alam mo ba, sa stress ko, sa problema ko, nagkasakit ako.
Mm. Mm-hmm. Oo nga, no. Delikado. Eh,
Dahil wala naman po akong sakit nang dumating ito sa Antipolo.
Mm.
Alam mo naman yon.
Oo nga, no.
Ngayon, bigla akong nagkasakit dahil sa dami kong naririnig na nakaka na, nakaka-stress na parang halos kulang na lang sasabog yung aking eardrum.
Stress, nakaka-stress. Ayun nga, sasabihin ko sa inyo, sabi ng doktor, forty percent ang kakabawasan ng buhay kapag na-stress ang tao. Ah, kailangan mag-ingat po tayo. Kahit sa mga pananalita natin na makapaghatid ng hindi maganda, iwasan po natin yun. Salamat po. Bago na po tayo.